Hello, good morning mga madiskarteng mommy. Hindi po muna tayo negosyante ngayon kasi katulong po muna tayo ngayon ng aking bahay. So ngayon po mga madiskarteng mommy, nakita niyo po napakakalat ng aking bahay kasi ilang araw po tayong busy sa ating negosyo, sa ating maliit na negosyo. Kahit sabihin ko man pong napaka-busy ko sa labas, hindi ko po yun kinakahiya na maging ganito ang epekto sa aking bahay kasi normal lang po na pag wala kang maaasahan sa loob ng bahay, ganito po talaga kakalat ang aking bahay. Hindi ko po pwedeng iasa sa mga anak ko kasi yung mga anak ko rin po busy po sa school. Tsaka iba po yung paglilinis ng aking mga anak sa akin po. Totoo po talaga na ang nanay iba po pag naglinis po sa bahay. Hindi po lahat ng gilid-gilid nalilinis ng aking mga anak. So talagang ang nanay ang maglilinis ng bahay para masigurado po na malinis. Yan po, tinanggalan ko po ng punda yung aking unan kasi ibibilad ko po yan pag mainit na po. Kasi ngayon po medyo hindi pa maganda yung panahon dito sa amin sa Camarines Norte. At saka yung aircon din po, tinanggalan ko rin po ng filter nang sa ganon ay ating malinis. So yun muna po ang aking duty ngayong araw mga madiskarteng mommy. Muli po, hindi po muna tayo negosyanteng mommy ngayong araw kasi nag-sideline po tayo maglinis ng aking bahay. So yun lamang po mga madiskarteng mommy. Good day and God bless us all. Bye!